Ako po isang Roman Catholic. Gusto ko lang po itanong tungkol po sa, meron kasi po sa amin namatay. Tapos inanyayahan po ako na manguna sa padasal po pagkatapos ng libing. Pwede po ba yung gano'n na pag namatay yung tao, ay kailangan pong tulungan siyang magdasal para mailigtas yung kanyang kaluluwa?
Hindi po totoo yun. Mali po yun. Pagpatay na po ang tao, wala na pong kinalaman ng lahat ng dasal. Wala na kayong pwedeng gawin sa patay. You cannot add, you cannot deduct, hindi ka po pwedeng magdagdag, hindi ka pwedeng bumawas sa anumang nasa patay. Pag namatay ka, that's final. Namatay ka na mabuti, final yon. Namatay kang masama, final yon. Di mo na maa-amend yun eh. 9:5 hanggang 6 ng Ecclesiastes. Pakinggan nyo. Kay
Kay ang buhi nakahibalo nga mapatay sila, apang ang patay wala makahibalo sang bisan ano, kag wala na sila sing balos, kay ang ila handumanan nalimtan. Subong man ang ila gugma, kag ang ila dumot, kag ang ila kahisa, nadula sing dugay na, kag wala na sila sing bahin sa gihapon, sa bisan anong butang nga ginahimo sa idalom sang adlaw.
Tanyo, kag wala na sila sing bahin sa gihapon sa bisan anong butang nga ginahimo sa idalom sang adlaw. Pagpatay na ang tao, wala na siyang bahagi sa anumang bagay na nagaganap sa ilalim ng araw. Let us put that in English. 9:6, also their love and their hatred and their envy is now perished. Neither have they any more a portion forever in anything that is done under the sun. Wala nang magagawa para sa patay. Nasa kamay na ng Diyos ang patay. Pag patay na, sa Diyos na siya. Hindi na siya pwedeng iligtas nung kandila. Nung panalangin, hindi na pwede. Yung buhay, ipanalangin mo siya. Pwede pa siyang magreforma eh. Buhay pa kasi siya. Pero patay na. Kung ano yung kinamatayan niya, doon siya hahatulan. 20:12 of the book of Revelation. Pakilagay sa screen. And I saw the dead, small and great, stand before God. And the books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. Bisayain nato. Ang sabi?
Kag nakita ko ang mga patay, ang dalagko kag magamay, nga nagatindog sa atubangan sang trono, kag ang mga tulun-an ginbukad, Ang isa naman ka tulun-an ginbukad, nga amo ang tulun-an sang kabuhi, kag ang mga patay ginhukman bangod sa nasulat sa mga tulun-an, suno sa ila binuhatan.
Sa ila binuhatan. Kung ano yung binuhatan mo, doon ka hahatulan. Hindi yung binuhat ng iba para sa'yo. Iba yung ginbuhat ng iba para sa'yo. Yung binuhat mo, yun ang hahatulan sa'yo. Gumawa ka ng mabuti, hahatulan ka sa ginawa mabuti. Gumawa kang masama, hahatulan ka rin sa ginawa mong masama. Hindi naman pwedeng yung masama na ginawa mo, aalisin sa'yo ng panalangin. Hindi na, patay ka na eh. Patay na. Final na po yun. Ganyan po, kapatid.